So hello sa ating mga kabidabidayan, magandang umaga sa inyong lahat guys, guys. At kaya napag-isipan namin pumunta mag-fishing. Ayan, first time namin dito mag-fishing sa Australia. At syempre kinagabihan yan, bumili na kami ng aming mga fishing rod at inassemble na namin sa aming bahay. Ayan guys, maaga naman kaming umalis sa aming bahay eh. Kaya lang sa pag pangunguha ng ipapain, ayan, medyo natagalan at mahirap silang manguha ng ipapain. At syempre guys, malayo din ang travel mula dito sa aming lugar hanggang dito sa lake na to guys. At yan, medyo pagdating namin mataas ng araw. At syempre pagdating namin doon, nandyan na sila Manong. Ayan, yan, yan yung mga expert guys, mga expert yan sa panghuli ng ganyan mga isda diyan. At sila guys, matagal na sila dito sa Australia, mga citizen na yan. At ang kanilang hobby, ayan, naka, kasi nakausap namin sila Manong, sabi hobby na lang nila ang pagpipishing. O tingnan mo naman, napakalalaki ng mga nakukuha nila, oh. Mas malaki pa sa kamay. At yan, medyo nahirapan si Manong na alisin kasi lumalaban natin ang tilapia, o di ba? Tingnan muna natin si Manong. At ayan yung cooler nila guys, napakaliit compare sa cooler namin. At sana guys, mas madami kaming makuha. Ay, di ko alam guys, kasi mga expert tong mga to eh. At kami guys eh, simula pa lang kami. Unang-una pa lang naming pagpipishing to sa Australia. Kaya sana naman madami kaming makuha guys, kasi napakalayo talaga niyan guys. At yan, panoorin muna natin si Uncle. Inaalis niya ang, ayan, naalis na niya ang, ano na yung tawag doon, naalis na niya sa bingwit. At yan, ilala- tutusukin niya muna yan guys at ilalagay niya sa tubig, ibabalik niya ulit doon. Pero nakaano na yan, nakatali na, parang nakatali, itutusok lang niya na ganun sa may gilagid. At syempre ayan si Uncle, katatapon lang niya yung kanyang fishing rod. May nakuha na naman, kagagaling talaga nito. At syempre ito yung aming mga kasama, ayan, nagpre-prepare na para naman makakuha kami ng aming mga tilapiyang iuuwi. Ayan, oh, itapon-tapon mo lang dyan. Mga first time yan guys. At sana nga marami kaming makuha. Swertihin kami. At syempre yan, sa katagal na naming nandyan guys, ayan, naawa na ata sila, sila Manong, at binigyan na kami ng isda na tilapia. Ayan si Pensan, medyo nahirapan pa siyang buhatin. Ayan, matulungan na nga lang natin guys. Ayan, kukunin ko na yung malaki. Kaya lang, mali pala kasi may hawak akong cellphone, kaya yung maliit na lang yung kinuha ko.
Ayan, at nakuha ko na ang tilapia. Siyempre, ipupunta na namin yan sa aming lagayan. Ayan, ang aming napakalaking cooler na sana mapuno namin ay. At ito pala guys, ang fishing, uh, hobby to ng mga Australiano dito. Madami silang fishing site dito sa kanila. At syempre, ayan pa, mahilig pa sila sa mga beach. Gusto nga nila yung ating kulay kasi yung ating kulay is color brown. Nainggit sila guys pag may nakikita silang mga brown na kulay, mas maganda daw. Kaya sila, kahit anong gawin nila, nagpapainit sila dun sa beach para maging kakulay, kakulay natin. At ayan guys, ayan na ang aming cooler. Napakalaki eh. At sana mapuno namin. At syempre, inaayos na, binubuksan na na ang ating kasama. Ayan, si Tito Dongs. O, di ba? May dalawa na kami. Ayan guys, binigay lang yan. At syempre, ayan, pupunta na ulit ako dito. Magche-check tayo. I-check natin kung may nakuha na ba ang ating mga kasama. Ayan, si Uncle. At dito sa isa, si Tita Kaya, ayan, pa-picture-picture pa siyang nalalaman. Syempre, kailangan natin kapag may pinupuntahan, palaging may picture taking para naman sa may ano tayo, may mga memories tayo guys. Ayan, tanungin natin kung may nakuha na ba siya. Ay, ayan, napakagaling, nakakuha ng dahon, the best. <laughs> The best ang ating tita. Kaya ayan, nakakuha na ang uncle, si uncle. First na huli niya, masayang masaya si uncle, oh. Diba? At ayan naman, nakakuha na naman si uncle ulit. Ayan guys, napakagagaling talaga nito manguha. Ayan, tignan natin kung ilan yung nakuha niya kasi guys. Ayan, isang ano lang yan. Pero dalawa yung, ano ba yung tawag doon? Dalawa yung kawit. Kaya ayan, dalawa yung nakuha niyang isda, diba guys? Napakagagaling. At syempre, ayan, dumating ang ating kasama, si Ate Lisa. At tinuturuan siya mag-fishing. First time din niya mag-fishing at sana nga may makuha siya. Ayan, tinuturuan siya ng mga citizen kung sabi kapag may kumain na, kapag gumalaw na siya konti, ayan, hilain niya na. At syempre, ayan, yan, kanya, yan yung kanyang ginagawa. At ito naman, si Manong Lennon, may nakuha siya. May nakuha rin ayan, magaling din siya mag-fishing guys. O, diba? Masayang masaya siya at nakakuha na ng isa. Ilan pa lang yung nakuha namin guys? Dalawa pa lang, no? O, tapos kalaki-laki ng cooler, o, diba? Tignan natin, sana nga mapuno natin lahat to. At syempre, ayan, Manong. O, diba? Pataas-taas pa niya talaga si Manong Lennon. Napakagaling. At ayan, may nakuha na din si Ate Lisa. Ayan. At yun lang nagka-problema dyan guys kasi nga naibuhol-buhol yung mga tali natin, yung mga tamsi. Ganyan talagang nangyayari guys. Normal talaga yan yung magkabuhol-buhol ng tamsi, lalo na kapag madami kayong nagfi-fishing ay talaga ganyan ang isa sa mga problema at mahirap na problema. Minsan yung mga ginagawa dyan, pinuputol na talaga nila yung tamsi nila, yung mga tali-tali na yan, o diba, at least. At syempre ilalagay niya na, napakalaki ng nakuha ni Ate Lisa, ilalagay niya na sa aming cooler. Ayan, wow, napakadami na naming nahuli syempre.
Hindi namin nahuli yan. Ayan, bigay lang yan ng mga citizen kasi nga napuno na nila yung kanilang cooler. At kami ay wala pa. Ayan, mga dalawa, tatlong piraso pa lang. Kaya binibigyan na nila kami. O, diba, kababait nila. At tong mga isdang pala to guys, peste lang sa kanila dito. Mga ganito, kapag may nabingwit silang ganito, tinatapon lang nila. At syempre, tayong mga Asian, gustong gusto natin to. Ayan guys, linisan na natin para maluto na. At ang maganda rito ay iihaw mas lalo yung mga malalaki, o, diba? Sama-sama kaming naglinis dyan para maluto na natin. At syempre, party-party na naman tayo guys. Party party!